Arestado ang dalawang sospek at nakumpiska ang tinatayang six hundred eighty thousand halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang joint buy-bust operation sa Barangay Bara, Opol, Misamis Oriental nito lamang Setyembre twenty-four, taong kasalukuyan. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng mga operatiba ng R P D E O ten, P D E A ten, P D E O Misamis Oriental, R I D ten, Opol Municipal Police Station, S O U ten, P D E G at R I U ten. Kinilala ni Police Major Michael Salvador Lacasan, Chief of Police ng Opol Municipal Police Station, ang mga sospek na isang alias John at alias D J, parehong lalaki, eighteen anyos at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa mga sospek ang labing apat na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na isang daang gramo at may standard drug price na six hundred eighty thousand pesos at isang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Regional Office ten under the leadership of our Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layon Junior ay patuloy pong pinapalakas ang kampanya natin laban sa iligal na droga. Uh, hindi po tayo magdadalawang uh, isip na arestuhin yung mga taong uh, nag-i-involve sa kanilang sarili sa paggamit o kaya sa pagbebenta ng iligal na droga. Uh, makakaasa po ang ating mamamayan na ang inyong kapulisan po ay andyan at hindi hindi po titigil hanggat hindi po natin mapupuksa itong uh, iligal na droga sa ating komunidad.
Mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa pagpapanatili ng seguridad at kaligtasan ng nasasakupan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Riza Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.